Grabe, I can do all things through Christ who strengthens me. Sinulat po ni Paul yan habang nakakulong. Habang nakakulong. Marami pong taong nag-iisip na kaya nilang gawin kung ano man gusto nilang gawin sa pamamagitan ng verse na to. Kumbaga, ginagawang power verse para sa tagumpay nila sa career, especially sa sports. Kino-quote yung verse na yan. O maglalaro kami mamaya, iko-quote ko tong verse na to para manalo kami. O iba, para sa material na bagay. Pero sa original context po, ang ibig sabihin niyan ay pagtagumpayan yung mga hamon, yung mga persecution, manatiling matatag at manatiling kontento sa pamamagitan ng lakas na nagmumula kay Kristo. Si Paul na nasa bilangguan, hindi nagrereklamo, hindi niya tinitignan yung limitasyon, kundi yung kapangyarihan ni Kristo na nagpapalakas sa kanya para maging kontento at matatag sa lahat ng sitwasyon. Kasi yung pagkakakulong ni Paul dyan, pinapakita din po dyan yung kapangyarihan ng Diyos. Na ang kapangyarihan ng Diyos, hindi yan limitado ng anumang pader or kadena. Kasi yung mga pagsubok natin sa buhay, maaaring maging lugar yan kung saan maipapakita ng Diyos yung lakas niya sa atin. Grabe, no? Nakakulong, pero grabe yung joy na nararamdaman ni Paul, yung peace. Nag-worship pa nga sila dyan sa bilangguan eh. Kaya iba talaga yung pakiramdam kapag nakakapag-minister ka sa mga preso, sa mga taong nasa kulungan. At alam nyo, na-invite po tayo na mag-preach sa Manila Jail ngayong December five. Uh, nabanggit po sa akin na nasa eight hundred na preso yung makikinig. So I'm praying na after makinig, mabigyan sila ng Bible para may babasahin sila after. Uh, tinanong ko, sabi ko agad eh, uh, pwede po ba gospel yung i-preach ko? Ayoko po ng encouragement, ayoko po ng testimony ko kasi yung testimony ko, hindi naman word of God yun eh. We are so blessed na mabigyan tayo ng ganitong opportunity, ma-share natin sa kanila yung salvation. Kasi many of these men have been forgotten by society, but never forgotten by God. And if you want to support this mission, please message me po. Let's give them the one thing that can truly set them free. The Word of God, the Bible. Kasi kahit nasa bilangguan sila, kapag nagkaroon sila ng tunay na encounter kay Lord, elalaya sila sa kasalanan, magkakaroon sila ng eternal life. At yun po ang pinaka-importante, yung salvation ng isang tao. So again, ano pong matututunan natin dyan sa verse na yan, Philippians four thirteen, eh maging kontento sa anumang kalagayan. Matutong magpasalamat at magtiwala sa Diyos katulad ni Paul, sa hirap man o ginhawa. At humingi ng lakas kay Kristo sa anumang hamon o pagsubok, humingi tayo lagi ng lakas at gabay niya. Amen?